So ayun, magandang araw sa inyo guys. Yan. So salamatan ko lang po pala yung nanood ng vlog natin nung nakaraan sa Kabinitan. So ayan, papunta tayo ngayon ng Tagbac, sentro ng Tagbac. Kasi may panibagong request sa atin. So ayan, shoutout po sa lahat ng taga Tagbac. At shoutout po sa nag-request sa atin kay Ma'am Jevie Vela. So ayan, meron pang isa pero hindi ko na masyadong maalala yung pangalan niya. I-flash ko na lang dyan sa sa screen. So ayun, abangan nyo na lang po yung yung request nyo. So ayan, maraming maraming salamat po kay Ma'am Jevie Vela sa pag-request papuntang Barangay Tagbac. So ayun, shoutout sa nakasalubong natin. So ayan, maraming maraming salamat po pala sa mga patuloy na sumusuporta sa ating vlog, sa ating Facebook page. So ayan, medyo malapit na tayo. So yun, pero hindi pa naman daw yung pinakang sentro ng Tagbac. Sa baba pa yung pinakang sentro ng Tagbac. Pero nandito ang Tagbac Elementary School. So yung shoutout pala kay Kuya Kimli Busilig at sa Kimli's Lechon. So dito sila nag-originate. At sa Busilig family, shoutout po sa inyo. Yon. I love Zone 6 and Zone 7. So Zone 6 and Zone 7 pala ito ng Tagbac. So ayan ang Tagbac Elementary School. So, ayan. Tagbac Elementary School, medyo madamo na kasi walang pasok. Shoutout sa Almighty. Ayan. So ayun, bababa tayo ng sentro ng sentro ng Tagbac. So siguro mag-iikot lang tayo dun lang sa dun lang sa port. Try lang natin dun mag-ikot. Kasi hindi ko alam kung makakapasok ako dito sa kabila. Wala naman akong pupuntahan eh. Dead end na kasi yung dulo nun. Well anyway, salamat kay Ma'am Jevie Vela sa pag-request. So yun, shoutout din kay Ate LV. So yun, nagmotor kami dito nung nakaraan. Yan, siya yung nag-drive nung motor ni Nini. <laughs> Takot na takot siya dito sa pababa. Kasi pababang pababa naman talaga.
So ayan oh. Dito yata naubos yung brake pad natin sa unahan eh. O sadyang matagal na. So ayun yung papuntang Bangon. Hindi ko alam kung dyan rin yung papuntang Bagong Sikat. So ayan. Pababang pababa. So ayun, ganda ng dagat. Oh, kita ko na dito. So, shoutout sa mga naglalaro na yun. So, natin yung mamaya. San Isidro Labrador pala ang Tagbac. So ayun yung sinasabi ko sa inyo. Yan, hindi tayo dyan papasok kasi ano, maliit yung daan. So kakanan tayo. So ayun yung port nila oh. Teka. Pasok kaya tayo dyan. Dito na lang tayo sa port. So Ma'am Jevie Vela, dito na lang ako sa port mag-ikot-ikot. So yan, ang ganda na ng port ng Tagbac oh. Dito muna tayo. Flash muna natin dito. Ayan, I love Tagbac. Teka, dito tayo pupwesto. So ayan oh. Ayun yung ano, yung covered court, andyan din yung barangay hall, Tanod Outpost. So ayun, shoutout po sa barangay captain at barangay kagawad ng Tagbac. So ayan. Doon naman yung papuntang Binahian. Ewan ko lang kung doon yung papunta ng Puro Beach. Ayan, yung mga bata naglalaro. Yan, ang ganda ng tubig oh. Yung ginagawa ng mga batang to. So hindi ko tayo, punta tayo dun sa kabila. Bagong gawa lang siguro tong port na to, port extension na to. Kasi nung nakaraan wala naman to eh. Well, anyways, let's go, dito tayo sa dulo. So ayan oh, shoutout po sa lahat ng taga-Tagbac. Napakaganda ng port. Dito pa lang, pwede ka na dito maligo eh. Ayan oh. Malinis naman yung ano niya. Malinis naman yung gilid niya. So ayun, may mga beach pa dun sa dulo. So dati, naligo kami dyan kasama si ano, Boss Daboy Rabino. Shoutout pala sa'yo boss, kay Boss Daboy Rabino. At saka shoutout din pala kay Gian Cruzat. Yun, pamangkin ni Papa Jesse. So ayun, nandun yung tuyuan. So hindi na tayo dyan papasok kasi medyo alanganin na. Doon tayo sa kabilang port.
Dito na lang tayo sa port mag-ikot-ikot. So ayan o. Hindi ko lang sigurado kung dito pa dumadaong yung mga taga Binahian. Binahian Sipocot. Ganda, bago ng port nila. So ayan o. Dito pa lang malalim na. O high tide lang talaga. So ayan o. Nagre-ready sila ng para sa panglaot nila. So yun, nung nakaraan dyan tayo bumili ng tuyo kasama si Ate LV. So ayan, shoutout po sa lahat ng taga-Tagbac at kay Ma'am Jevie Vela. So ayun. Comment down below po pag napanood nyo to or nakita nyo ako. So ayan, yan po yung Barangay Tagbac ng Ragay. So ayun, babalik na tayo kasi may pupuntahan pa tayong next destination. So sana wag umulan para mapuntahan natin. So ayan, babalik na tayo. So yun, shoutout po sa inyong lahat. Malupit daw dito yung ano eh, piyesta. Kasi yung sayawan nila merong foam party. Napakaangas. So ayan, aakyat na tayo. Nakikita ko na yung ulanin. Sana wag natin makasalubong yan. So ayan. Shoutout sa mga batang yon. So ayun, maraming maraming salamat po kay Ma'am Jevie Vela sa pag-request papunta dito sa Tagbac Ragay. At shoutout din sa lahat ng taga-Tagbac. So yun, shoutout din kay Kuya Kim Libusilig at sa Busilig family. Yun, at saka sa Cruzat family dito sa Barangay Tagbac. Ganda naman talaga ng akyatin, no? <laughs> So ayun, shoutout ko lang pala yung mga kaibigan natin kay Ma'am Bombay Makabuhay at saka sa The Fresh Mekos Mekos Crochet yan sa Panaytayan sa Intramuros. Kay Kuya Ryan Anyes Reyes at sa Jing's Barbecue House dyan sa Poblacion. At saka sa barbershop ni Kuya Godfrey, kay Kuya Michael Bravo at saka kay ano sa Pilio Ragayano Shop, yan. Ayan, Busilig Store. Shoutout kila Kuya Kimli Busilig. Ayun, shoutout din pala kay ano, Boss Mark Aligawit sa Manong Jans. So ayan, pabalik na tayo. Shoutout pala dito kay ano, Sir Germs Villanueva. Dito si Sir Germs nakatira. So ayan, maraming maraming salamat po sa lahat na nagko-comment, nagla-like and nag-share ng ating mga video. Also sa mga ano, mga hindi pa po naka-follow na nag-follow, maraming maraming salamat po sa inyo. At sa mga naka-follow po sa atin, yun.
Ang lalim. Oh. Kaya sa mga naka-follow po sa atin, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. So ayan, pabalik na tayo. Punta tayo sa next destination natin. Ayan, nakikita ko na yung ulanin. Sana wag pong masalubong yun sa daan. Wala pa namang silungan dito sa Tagbac.
Shoutout din pala kay Ma'am Lena Torio at saka sa Zone 3 Pares dyan sa Lower Santa Cruz.
So yun, sa lahat ng nasa shed dito sa ano, kanto na to. Lalim. Yan. Shoutout kay Kuya. Hanap signal. Shoutout din nila Kuya. Oops. Taas ng humps oh. Okay. So ayun, siguro hanggang dito na lang po yung vlog natin from Tagbac. So ayun, kung may mga request kayo, comment down below lang din po, evaluate natin yan. So yun, shoutout kay Madam. Fresh na fresh, bagong ligo. Ang presko. So yun, comment down below lang po, nagbabasa ako ng comment, nagre-reply din ako. So kapag kaya kong puntahan, pupuntahan ko po agad yan, ano po. So, hindi yata kami kasya. Paunahin ko yung tricycle. Kakasya naman pala. So yun, shoutout kay tatay. <laughs> Ang galing naman ni tatay. So ayun, paano yun guys, ha? Hindi ko na kayo maiisa-isa. So maraming maraming salamat po sa inyo at sa mga walang sawang sumusuporta. So ayan, hanggang dito na lang po yung vlog natin from ano, Tagbac. So see you po sa next vlog at maraming maraming salamat po.